Hello mga palangga, ito na ang ating uh, karugtong na video kanina sa aking nilutong tinolang manok. Ito na, kumukulo na siya. Malambot na rin yung sayote, malambot na rin yung manok. So ngayon, ilalaglag ko na ang huling rekado, ang gulay na spinach. Pangpasarap, pangpalakas, parang si Popeye, the Sailor Man. Ito na. So, kunting kulo lang ito dahil malambot naman ito para hindi mabilasa, madurog ang gulay. Kailangan half cook lang ang spinach para masustansya. Kunting kulo lang. Yung sabaw ko parang kunti lang, pero okay lang yan. Mas malasa kasi pag kunti lang ang sabaw. Pero pag medyo na-absorb na ng gulay at talagang kumunti talaga, tsaka ko siya dadagdagan. So tatansyahin ko lang kung paano ang kanyang labas. Kung siya ba'y kunting-kunti lang o tama lang. Si mga idol, mga palangga, mukhang masarap na. Nangangamoy na berde, nangangamoy na spinach ang hangin dito sa aking kapaligiran. Naamoy ko ng berdeng gulay. Palagi ko tama lang yung sabaw. Or parang matikman natin kung okay na yung okay na sa akin, ano, hindi naman ako masyadong maalat magtimpla. Alam nyo na. Na, lumalabas na ang ibang mga rekado. Yan. Tingkulo lang. Pwede na itong lantakin. Mas masarap kasi pag habang mainit kinain mo. Dahil pag malamig na, siyempre, parang iba na yung ano. Ayan ang siling berde. Okay na yung sabaw. Ayan yung lemongrass or tanglad. Mukhang masarap na ngang lantakin, mga palangga.